Ayun guys, no, sa ano ba? Yung sa nag-viral na video na wala na ako. Yung ano ba, mga video nila, yung kinakopy nila sa amin. Tapos i ano, i-upload nila. Yun guys, no. So, may ano man, may Diyos man tayo, may karma din yan. Yung nagka-copy ng mga video namin tapos i-upload na ano sa mga fake account dyan, oh, mandahanda kayo. Kasi palagi na nagka, palagi namin nilalakad yung mga ano, yung mga fake account. So maganda-handa kayo. Hindi man kayo mabura sa Facebook, pero hanapin namin kayo kung saan, taga saan kayo. Pero ano lang, wala nang, wala nang sisiyan pag pupuntahan namin kayo dyan sa inyo. Kasi magba-viral talaga sa inyo, tapos ano ba? Gawan nyo pa, gawan nyo pa ako ng ano, ng mga sabi-sabi na porket ano lang, kung tumitiwalag lang ako sa team namin, sa Team B-Max, at saka prank lang yon. Sabihin niya, sabihin nyo na na yung sa mga fake account na wala na ako. Ah, nako. Kaya ano lang. So, baka siguro sila, sila ang gusto yung ano, mawala o makulong. Yun lang. Kasi para lang mag-viral sa kanila, eh, gagawan tayo, gagawan tayo ng ano, ng hindi pangkaraniwang anong salita. Gamay tao. Ah, dumaan tayo sa ano, gamay tao. Nag-inom-inom <laughs> ng Red Horse. Ah. Yun guys, no, ah, na totoo lang, nagalit talaga ako doon sa ano ba na. Oh. Yung mga solid supporter ko dyan, sa solid supporter namin, ah, paki-report lang na, paki-report lang ng mga fake account ba. Yung mga na nag-viral na mga video na
Sa akin.
sa akin yung ano, yung sabi niya, nandiyan sa caption na na nawala na si Burloloy, ano ganon. Paki-report lang guys. Pag hindi lang talaga mabura yan sa Facebook, alam namin kung saan yan lugar, ah, pupuntahan talaga namin. Kaya yan ang nilalakad namin parati.
Para may ano ba, may update naman ng kung taga saan. Para ma- matrace lang natin kung nasaan sila guys. Para namin naman, para naman natin mabigyan ng ano, pabuya ba? Pabuya sa kulungan. <laughs> Ay, i-congrats natin. Ay, i-congrats ay. I-congrats natin. Dadala natin ng dadala natin ng N B I at saka ano, police. Eh, para i-congrats. Tapos lalagyan natin, palagyan natin ng pusas ng kamay para ma-congrats talaga. Para malaman nila ba na kami ang kami ang yung ano binubuli o kina, pinapas, pinasamantalahan, ganon. Eh, pangsamantala man yung ginagawa nila na wala na daw si Burloloy, ganon. Ah, sinisiraan talaga kami sa ano ba, sa aming mga ginagawang video. So, i-congrats natin sila. Punta natin sa kanilang bahay, tapos i-congrats, eh, dadala natin ng pulis at saka N B I ba? Ganun. Para i-congrats. At saka lalagyan natin yung kamay ng pusas para makongrats talaga. Maingay itong nasa likod ko ah. So yun guys, no, hanggang dito lang itong video to guys. Paalala ko lang, pag-i-report ng fake account yung na nag-viral ba. Thank you guys. Love you all.